Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment at i-share mo na rin ang video na ito mga katutok. Ayan, bali ito pala yung mga kaganapan sa ating pamamana mga katutok. Nakadali tayo ng apat na bagulan kaya panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito kung paano natin nahuli itong apat na kulambutan at saka itong mga isda na ating pinagpapana mga katutok. Kaya tunghayan nyo po mga katutok ang buong kaganapan sa video na ito. Enjoy your watching mga katutok.
Yan mga katutok, magandang gabi. Bali, mag alas 12 na ngayon. So, kagigising ko lang, bali natulog muna kami. Gawa ng kanina ay napakalakas ng alon mga katutok. Pero ngayon medyo humina-hina na yung alon. Susubok tayo na lulusong mga katutok. Baka sakaling makadali tayo. Parang medyo malabo ata yung tubig. Yan, so bali ano na ngayon? Palubog na yung buwan mga katutok. Yan yung buwan, tagilid na. So, antabayanan nyo lang kami mamaya mga katutok. Paglusong natin. Kasi palusong na rin kami. So, pa low tide na rin. So, pabalik lang ko ng kubo mga katutok. Tinignan ko lang yung dagat. So, medyo maano naman, maliliit naman yung alon. Sana hindi malabo. So, abang-abang na lang pagpunta namin dun sa spot sa paglulusungan namin.
So ayan nga mga katutok, nandito na tayo sa spot na ating paglulusungan. Yun no, palutay na rin yung dagat mga katutok. Ayos at medyo malinaw yung tubig. Kaso nga lang mga katutok ay medyo magulong. Magulong pa rin yung tubig gawa ng walang humpay yung amihan dito sa amin. Yan, lalakas ng gulong. At ayan, bumili tayo ng gloves kasi lagi ako natitinik ng isda mga katutok kaya bumili tayo ng gloves. At ayan, so abangan nyo mga katutok sa laot kung ano yung mga mahuhuli nating biyaya ngayong gabi. So sana pagpalain tayo kahit ganito yung sitwasyon ng dagat at sana naman hindi malakas yung agos. Ayan mga katutok, tunghayan nyo po ang mga kaganapan sa gabing ito.
At sa unang pagsisid nga natin ay nakakita tayo ng kanuping. Yun o, sapul kang kanuping ka. So medyo magalaw yung tubig sa ilalim mga katutok, nakakahilo. Sobrang galaw, gawa ng malakas yung gulong.
Unang pana. Katambak, kanuping.
At ito yung pangalawang isda nating napana mga katutok, isang samaral. Kaso lang, hindi natin nabidyohan pagpana. Gawa ng sobrang galaw sa ilalim, hindi na ako nag-open ng camera. Nahihilo ako si mga katutok, kaya di na ako nag-open ng camera. Sulit na ito mga katutok, pambinta na ito. At ito yung pangatlong isda natin sa gabing ito, isang kanuping na naman mga katutok. Medyo malabo talaga yung tubig sa ilalim, gawa ng lumalakas na lumalakas yung gulong mga katutok. At dito sa pagsisid natin, nakakita tayo isang lapo-lapo o pugaro kung tawag namin dito sa amin mga katutok. Yun, medyo luminaw yung ilalim mga katutok. Kaso nga lang pagdating natin sa taas, yun, napakalapo. At dahil luminaw ngayong ilalim mga katutok, ito yung ating nakita. Isang kulambutan. Ganda ng pagkakatama mga katutok. Hindi siya nakabuga ng tinta. Ayos, may pambenta na tayo bukas mga katutok. Sulit ito. Sana'y madagdagan pa ito mga katutok. At dito mga katutok, sa hindi nga kalayuan, eh nakakita na naman tayo ng isa pang kulambutan. Yun, nadagdagan yung kulambutan natin mga katutok. Medyo mas malaki ito dun sa una nating napana. Yun oh, ayos. Mahigit isang kilo't kalahati siguro ito mga katutok. Ayos na ayos na ito, pambenta. Ito pa, kulambutan na naman mga katutok. Yun oh, banatan agad natin. Sapol. Ganda ng pagkakatama. So dito na pala kami dumaan mga katutok sa bandang hibasan ito. Napakababaw na nito mga katutok, nasa isang dipa na lang. Yun oh, gumilid na. Pero yung hinahunting natin na kulambutan mga katutok, yung malalaki ay hindi pa gumilid dito sa amin.
At ito na naman mga katutok, sinalubong na naman tayo ng isa pang kulambutan. Pang-apat na ito mga katutok, yun, sapul, ganda ng pagkakatama. Kung kailan paahon na tayo mga katutok dahil sa sobrang lamig, saka naman ito nagpakita yung mga kulambutan. Yun oh, labo talaga sa ibabaw. Ayos, yung kasama ko pala mga katutok ay iniwan ako, nandun na siya sa gilid.
So yun mga katutok, pagilid na tayo. Mag alas 5 na. Low tide na. So yung kasama ko ay iniwan ako sa laot. Grabe, sobrang lamig ng ilalim mga katutok. Buti lang nakadali tayo. Yan, so tignan natin sa kubo yung huli natin. Yung lumalakas na naman yung amihan.
At nandito na nga tayo sa gilid mga katutok at ito yung ating mga naging huli. Ayos, sulit pa rin kahit sobrang lamig ay meron pa rin tayong magandang biyaya ngayong gabi. Maraming salamat. Ayos, pang benta na ito mga katutok. At yung ibang isda natin, ibenta rin natin. At ito may pang-ulam tayo, isang tagutungan, umusi. Ayos mga katutok, solve na yung panandali ang dive natin. So para tayong hinahabol sa sobrang lamig. So ayan mga katutok, magandang tanghali, kagigising ko lang. So bali, bumenta tayo kanina ng 600. So maganda na rin mga katutok. So yung bininta ko lang yung dalawang kulambutan, tapos yung isang kulambutan ay binigay ko sa pinsan ko kanina mga katutok. Gawa ng umahon siya agad dahil nga sa sobrang lamig ng tubig. Buti lang tayo ay nakachamba agad kahit na malamig yung tubig. Huli agad tayo ng apat na kulambutan at saka mga isda. So huwag na natin patagalin. Ito na yung mga shoutout natin mga katotok. Unang-una, shoutout sa masugid ko na taga-suporta, yung dalawang espero din. So shoutout sa magkapatid na ito na pag meron tayong upload ay nandito po talaga. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At unang-una, shoutout kay Rapis Spearfishing, Renan Fishing Adventure, at shoutout na rin natin si Matandang Espero, si The Maestro, Mandaragat Ren TV, Bo Adventure, Bire Espero, Ursana Bello Hermosa from Davao City. Shoutout natin si Noralyn Mesa, Gistone Alenyo, Larry Amos. Nalaglag pa yung cellphone natin.
Shoutout natin si Larry Amos Lakwatsero, Juracel Pellejera, Roger Lonor, Kasima Vlog Official, Tagumpay Fishing, Darling Mary, Boye TV, Mario Manrique, Sagay Adventure, Jun TV Vlog, JP Amboy, Kabuloy TV Vlog, Ruby Lara, Gaspel Psycho. At shoutout natin yung dalawa kong tsuhin na nasa Aguada, sakop pa rin yan ng Cataingan Masbate, si Junior GR Lucinicio Bailon at sa kanyang asawa na si Kate Bailon. At shoutout rin kay John Bailon at shoutout rin natin yung kasama natin lagi, si Derek Misa at si Archie Masamayor, shoutout. At kay Darling Gabijin. So ayun mga katutok, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta dito sa ating YouTube channel. Ayan, so don't skip the ads po para makaipon na tayo ng revenue. So ayan mga katutok, maraming salamat and Merry Christmas mo sa inyong lahat mga katutok. Ayan, so bali brown out na naman mga katutok. Hindi ako makakabalik mamaya kasi hindi tayo nakapag-charge mga katutok. So lobat yung ating mga battery. So update lang ako mga katutok pag nakapagpamana tayo mamaya. Kasi medyo humina na yung amihan. Malinaw. So ayan mga katutok, maraming salamat at advance Merry Christmas. Thank you for watching mga katutok.